Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging mensahe ni Joel Embiid kay Nikola Jokic. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang hindi na nga na po i-trade pa ng Los Angeles Lakers si D'Angelo Russell. Nagawa nga po mga katrops nung nakarang araw na manalo ng Philadelphia seventy-sixers sa kanilang game laban sa ating defending champions na Denver Nuggets. Salamat kay Joel Embiid na nakapagtala nga po dito ng forty-one points, seven rebounds sa ten assists sa kanyang thirteen out of twenty-two shooting. Habang ang kanyang karibal naman nga po na si Nikola Jokic ng Nuggets ay nakapagtala rin naman nga po dito ng twenty-five points at nineteen rebounds. Pero bagamat man nga po nakuha ni Joel Embiid ang panalo sa pagtatapos ng kanilang game, ay sinabi rin naman nga po mismo nito sa harapan ni Nikola Jokic na ito pa rin naman nga daw po ang best player sa N B A. Nakakuha pa lang naman nga daw po si Jokic ng kampyonato last year sa best team na Denver Nuggets, plus ito rin naman nga po ang tinanghal bilang Finals M V P. Kaya dapat lamang nga daw po nitong ipagpatuloy ang kanyang ginagawa gayong magkikita pa rin nga po sila sa susunod na dalawang linggo sa magiging rematch ng Philadelphia seventy-sixers at Denver Nuggets. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang hindi na nga daw po ititrade pa ng Los Angeles Lakers si D'Angelo Russell. Isa nga po mga katrop sa mga naging dahilan ng pagkapanalo ng Lakers sa kanilang game ngayong araw laban sa Dallas Mavericks ay si D'Angelo Russell na nakapagtala nga po ng twenty-nine points, four rebounds at three assists sa kanyang eleven out of twenty shooting. Kasama na dyan ang kanyang mga ginawang three-pointer na siya naging rason bakit sila nagkaroon ng scoring run sa third quarter at bakit nila natambakan agad ang Dallas Mavericks. At ang maganda pa dyan mga katrops ay paunti-unti na rin naman nga pong gumaganda ang kanyang laro. Sa katunayan, nag-average na nga po si Delo ng twenty-five point two points sa huling apat na laban ng Los Angeles Lakers ngayong season na ikinakatuwa na nga po ng kanilang buong kupunan at ng kanilang mga fans. Ikangay sa ipinapakita pala nga na po ni D'Angelo Russell ay malinaw na nga po na hindi nila ito dapat i-trade since napatunayan na nga po niya na napakalaki ng kanyang naiaambag sa kanilang team basta't mataas lamang confidence nito sa kanyang sarili. Kaya kailangan na lamang nga po ng Lakers na panatilihin si D'Angelo Russell bilang starter sa kanilang mga susunod na laban.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.